Trigo sa Barangay Health Station nga kabahin sa comprehensive healthcare program sa San Sumisami Occidental team dako gigigatabang sa pagmintena sa kahimsung sa mga residente sa barangay matud pa ni Kapitan Abis aniya ang report ni Bernal et so on Ay sir dako kay katabang dako gikay di kay katabang ng uh, Barangay Health Center ang Barangay Health uh, sa among mga katawhan sa among barangay tungod kay na uh, kuan na ginamo na pagamtama na namo nga na lagi ang among kuan nga dako kay yung pagtabang ako po dayon pagpasalamat sir no sa ni um, sa atong labi na gid sa ato ang gobernador nga si attorney Henry is Wamil senior og sa ato ang congressman sa Sikan district si kong Andrew Minal og sa atong labi na gid sa atong nga mayor si attorney in attorney hindi is Junior nga natugod yun ang among health center ang um, barangay health station dito sa among barangay nga dako gyud kami pagpasalamat Ang pahayag og pagpasalamat ni Trigo sa Samy City Barangay Captain Roger Abis gumikan sa iyang kalipay pagkatapos ma fully operational o napahimuslan na karon sa mga katawahan sa Barangay Trigos ang brand new healthcare station and birthing clinic sa iyang barangay. Ang pasilidad nga sa Department of Health o napaabot sa katawahan pinaagi sa pagpaningkamot ni 19th Congress Assistant Majority Leader Mizamis Occidental 2 District Representative Honorable Sanso Fernando Andu Waminal pinaagi-usab sa tabang o kooperasyon ni Osami City Mayor Attorney Henry Waminal Jr. matud pa ni Barangay Captain Abis nagamit na ang nasangpit ng healthcare facility na maghatag sa kahilwa sa panglawas sa iyang mga katagi barangay. Atong Barangay Health Stisio na na atong February maging ito na nagsugna na gyud sila diri ng nang atong mga bisdo o nag nag sila na gyud dagandre mo ane sa center mm yeah. ang nasangpit nga barangay health station and birthing clinic o paanakan ang gimintinar sa mga opisyal sa barangay inabagan usab sa mga healthcare providers kinsama ay gitahasan sa pagatiman atiman sa kahimsog sa panglawa sa mga kabataan, mga buntis nga inahan, mga senior citizens o sa tanang mga katawhan sa barangay Trigos. Sumala sa naandana, na unang dalhon ang mga ginagmay mga may sakit sama sa hilanat, sakit sa tiyan bahinoon, adesir ang mga pasyente pagadalhon sa pinakaduol nga tambalanan sa lungsod o syudad kung gikinahanglan. Gipahayag ni Kapitan Roger may nakadyuting healthcare workers sa matag adlong lunes santod sa adlong birnes alas utso sa buntag hantod sa alas 5 sa hapon. Ug labaw sa tanan, may sapat nga medisina o vitamina ang Barangay Trigos Health Station. Gani ang uba ni ini, gikan pa sa wala pa mahurot nga donation ng mga tambal o vitamina ni Congressman Ando Aminal. Samtang matod pa ni Kapitan, nag Kate usab ug dugang 20,000 pesos nga cash ang barangay council para sila makapalit sa reserbang mga tambal para sa high blood, hilanat, ubu, ug sipon uguban pang mga tambal sa mga sakit nga andam nga ihatag nga libre sa katawhan sa barangay nga nanginahanglan niini. Ug siyempre, may mga nurses ug midwives of BHWs nga andam usab nga moalagad sa mga pasyenteng magpakonsulta. Oh, yes sir. Na nanay nag na pima na ginato na itong midwife na po itong nurse diri mag ani mag muani. Uh, sa usap ka mo ka. sila diri hal kuan salang lang adlaw um, na sila diri. Kay dili man sa ingon nga ang nasog ang bad diri sa trigos lang dili sa muntol padlong sa gimad. Mm -hmm. Ang ilang duty sir din. sila dire, mo kuan sila. Mo alaga sila, sila, sa, sila sa panahon nga uh, mag prenatal nga mo alaga din sa katawan din sa trigos ilag yung alagaran Ginuga ni Kapitan nga andam ang mga healthcare workers o mga midwives nga muatiman sa mga may sakit nga mga residente sa barangay sa tanang mangayo og referrals. Samtang ang regular schedule usab sa prenatal check sa buntis nga inahan, ang matod pa ni Kapitan Roger ipahigayon matag ikatulong Huwebes sa dabulan kung sa Pirinata, sir, ikatulong mo ibis na sila direct mo. Kung yung sila dahil sa tanang naay mga mga referrals nga kay requirements po sa CTL. Kung may mga ayaw o requirements CTL, mga ayaw man po doon print kanang, kanang referral so ang bitlabol yun na sir a, a, sa tanang uh, uh, sa manog nga mahatag yun sila og um, naay mga yo og referrals oh uh, bot pasabot nga daily naay ay magduty nato diha nga barangay health workers Oh, yes sir. Naagi ito mga bits de bulyo oh, hanggang ng tagalaw nga uh, mag-duty gud sila. Mm -hmm. uh, ilang duty ta taman og uh, alas 8 to alas 5. Giawhag ni Kapitan Abis nga unta dili magpanuko ang mga katawhan sa iyang barangay sa pagdangup gilayon sa mga nurse, midwives o BHWs nga na-assign sa barangay Trigos Health Station. Kay matod pa, andam kanunay ang mga na-assign nga mga healthcare workers sa paghatag sa pangunang gikinahalang tambal sa ilang mga sakit o sa aban pang servisyo medikal nga ilang gikinahanglan. Kay numduman, gibutyag ni House of Representative Assistant Majority Leader Misamis Occidental Second nd District Representative Congressman Ando Aminal sa iyang pagpulong sa pagbindisyon o pag-turnover na ining kapin sa dosinang healthcare station sa Sinakaban, Tudila, Clarín, Dilipalang Dugay na ang mga barangay health stations mo itipi kabahin lamang sa top priority program sa Asinso Misamis Occidental Administration nga gipanguluhan sa amahan nga si Governor Henry Sevilla Waminal ug sa tanang mga mayuri sa mga lungsod ug syudad sa distrito 2 ang comprehensive healthcare program. So sa maning ang comprehensive healthcare program? Atong ambisyon nga ang 200 kapin ka barangay sa tibuok segundo distrito makadawag og ok ingon ani nga barangay health station sa pagkakaroon halos ang tanang mga barangay sa Tibok Distrito ang aduna BHS facilities bisan ang atuan himutang sa tilan sa Mount Malindang ang aduna na niini ug ang mas nakapanindot pagayod adunan na usab silay tagsa tagsa ka mga rescue vehicles nga anda mo sa paghatod sa mga pasyente sa matag barangay ngadto sa mga tambalanan 24/7 ug dili lamang kini ang benepisyong gihatag sa Asinso Misamis Occidental ko comprehensive healthcare program ngadto sa tanang nasakop sa matag barangay gipahayag ni kong ando kun gikinahanglan nga dalhon ang pasyente sa mga tambalanan sa Cebu City o sa Metro Manila ba hinoon sagot na niya ang pamasahi sa eroplano pagkaon o ang pagpatambal sa pasyente kalakip pag-anini-ini ang pamiliti ug pagkaon sa watcher sa pasyente. Ingon ni Ana ang pribiliyong mahatag sa ASINSO Misamis Occidental Administration's Comprehensive Healthcare Program. Matod pa ni Assistant Majority Leader Congressman Ando Aminal. Karoon, so simba ko o sa Barangay Health Station o tambal na anay rescue vehicle, pwede ninyo dalon dayon sa... Hospital. Pag-abot sa hospital, matambalan, daguog eksesabil, mudo ulang sa atong opisina, zero balance billing dayon. Karon, osimtakot dili pagyot madala sa atong mga local nga hospital, kung kinahanglan daton sa mga espesyalista sa Cebu or sa Manila. Ubanan pa na sa ato ang staff aron bisag pilaay gastoon sa Manila. gikan sa tiket sa eroplano, sa puyanan, sa pagkaon, ato nang sagot tanan. Mauna na ang atong ipasabot na comprehensive health care program na sairan nga sa 2024 General Appropriations Act kung gaa aduna na usab na pasukip nga dili mo sa 3 bilyones ka pesos nga budget si Misamis Occidental Second District Representative Congressman Ando Ominal para magamit sa mga nagkadaiyang mga programa o proyekto para sa kaayuhan sa mga katawhan nga Misamis Nons o lakip na niini ang pagpadayon sa iyang dalaygon nga plano o tinguha nga mahatagan sa dekalidad nga serbisyo medikasyon ang mga misamis nun. Lakip na niini ang pagtukod sa mga modernong barangay health station facilities with complete medical equipment. Ilabinagayod ang pinakahilit ng mga barangay sa mga lungsod o syudad sa Segundo Distrito sa Misamis Occidental. Alang sa Osamis Today, ako si Bernal Texo. Salamat, Bernal.